Alam mo ba kung bakit ang daming nagkaka-diabetes ngayon? Hindi lang dahil sa lahi yan, kundi dahil sa lifestyle. Kasi karamihan sa atin, mahilig kumain. At yung mga kinakain pa ay puro mataas sa asukal, soft drinks, milk tea, tinapay, kanin, dessert, lahat na. At akala natin okay lang kasi bata pa naman ako. Pero araw-araw, taas baba ang blood sugar natin at kapag paulit-ulit yan for many years, nagiging insulin resistant na ang katawan hanggang sa tuluyan ng mag-develop into diabetes. Ang totoo, hindi naman namamana ang diabetes. Nasa lifestyle talaga yan. Kaya habang maaga pa, piliin mo na yung mga pagkain na mababa sa sugar at makakatulong sa pag-stabilize ng blood sugar mo. By the way, gusto ko lang i-flex itong gamit ko, ang Auto Continuous Glucose Monitor or CGM. Madali lang gamitin. May sensor sa braso, tapos sa app sa phone mo. Makikita mo agad kung paano nagre-react ang katawan mo sa bawat pagkain o inumin. Kaya kung diabetic ka, super helpful ito kasi hindi mo na kailangang tusok-tusok sa daliri para mag-check ng blood sugar mo. Real time mo nang makikita anytime, anywhere. Ilalagay ko sa caption yung link kung saan mo pwedeng ma-order itong CGM. At kung gusto mong matutunan kung paano kumain ng tama para makaiwas sa diabetes at manatiling healthy kahit busy, follow mo ako para sabay-sabay nating alagaan ang sarili natin.